Niyo?
Wow, ang hirap. <laughs> Actually, hindi. Siguro ang dami rin eh. Pero I'm not gonna deny, nandito rin si, si Liza. Pero one of number one.
Liza!
No, no, nothing can, uh, nothing.
Yun, tulad mo naman si Liza, may hawak pa siyang lobo. Ako ay may lobo, lumipad na. Okay. And Luis?
Ay, hindi pa rin nag-disperse ang mga bakla. Dito pa din sila.
Okay. Si Luis Manzano.
Ann Curtis.
Hindi, okay. Anne Curtis. Na-meet mo na ba si Ann?
No, no.
Okay. Please welcome Ann Cortez. <laughs> okay, Tommy. Of course, aside from Miho.
Ah, uh, Miho.
Nako.